Sa ating pag-uusapan tungkol doon sa tulisan o tampalasan na nakasama ni Kristo na ipinako sa krus, na bagamat makasalanan at hindi dumaan sa proseso ng pagiging isang Kristiyano, ay naligtas at mapupunta sa langit. Kailangan ba talaga ng isang relihiyon at bautismo upang mapunta sa langit? Kung gayon, bakit ang tulisan ay naligtas at mapupunta sa langit sa kabila ng siya ay hindi nabautismuhan? May proseso ang Panginoon upang ang tao ay magkamit ng kaligtasan. May mga hakbang na dapat gawin sa kaligtasan gaya naman ng nakasulat sa unang Pedro two twenty-one hanggang twenty-three. Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya, na siya'y hindi nagkasala o kinasumpungan man ng daya ang kaniyang bibig, na nang siya'y alipustain ay hindi gumanti ng pagalipusta, nang siya'y magbata ay hindi nagbala, kundi ipinagkatiwala ang kaniyang sarili doon sa humahatol ng matuwid. Ang Panginoong Hesus ay nagbigay ng mabubuting halimbawa at mga hakbang upang ating sundan siya. Ang mga ito ay proseso sa kaligtasan. Ngunit ang ating tampok ang tulisan ay hindi dumaan sa proseso gaya din ng bautismo upang ganap na Kristiyano, dahil ang bautismo ay paraan upang ang tao ay malinis at mapatawad sa kasalanan gaya ng nakasulat sa Gawa two thirty-eight. At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Ating basahin ang kasaysayan tungkol sa tatlong ipinako sa krus upang ating mabuo kung bakit napatawad ang tulisan kahit hindi nabautismuhan, at kailangan ba talaga ng bautismo at relihiyon upang maligtas? Malapit na nga ang pista ng mga tinapay na walang lebadura na tinatawag na Paskua, at pinagsisikapan ng mga pangulong saserdote at ng mga eskriba kung paanong kanilang maipapapatay siya, sapagkat nangatatakot sila sa bayan. Datapuwat narito, ang kamay ng nagkakanulo sa akin ay kasalo ko sa dulang, sapagkat ang anak ng tao nga ay yayaon, ayon sa itinakda, datapuwat sa aba niyaong taong nagkakanulo sa kaniya, at sila'y nagpasimulang nangagtanungan sa isa't isa kung sino sa kanila ang gagawa ng bagay na ito.
At sinabi niya sa kanila, "Ngunit ngayon, ang mayroong supot ng salapi ay dalhin ito, at gayon din ang supot ng pagkain. At ang wala ay ipagbili niya ang kaniyang balabal at bumili ng isang tabak. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na kinakailangang matupad sa akin itong nasusulat." At ibinilang siya sa mga suwail, sapagkat ang nauukol sa akin ay may katuparan. At sinabi nila, "Panginoon, narito ang dalawang tabak." At sinabi niya sa kanila, "Sukat na." Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang karamihan at siyang tinatawag na Judas, na isa sa labing dalawa, ay nangunguna sa kanila, at siya'y lumapit kay Jesus upang ito'y hagkan. Datapuwat sinabi ni Jesus sa kaniya, "Judas, sa isang halik baga ay ipinagkakanulo mo ang anak ng tao?" At nang makita ng mga kasama niya ang mangyayari, ay kanilang sinabi, "Panginoon, magsisipanaga baga kami ng tabak?" At tinaga ng isa sa kanila ang alipin ng dakilang saserdote at tinigpas ang kanang tainga niya. Datapuwat sumagot si Jesus, na nagsabi, "Pabayaan ninyo sila hanggang dito." At hinipo niya ang tainga ng alipin at ito'y pinagaling. At kanilang dinakip siya at dinala siya at ipinasok siya sa bahay ng pangulong saserdote. Datapuwat sa malayo'y sumusunod si Pedro, at nagsitindig ang buong kapulungan nila, at dinala siya sa harap ni Pilato. At nangagpasimula silang isumbong siya, na sinasabi, "Nasumpungan namin ang taong ito na pinasasama ang aming bansa at ipinagbabawal na bumuwis kay Cesar, at sinasabi na siya rin nga ang Kristo, ang hari." At tinanong siya ni Pilato na nagsasabi, "Ikaw baga ang hari ng mga Hudyo?" At sumagot siya at sinabi, "Ikaw ang nagsasabi." At sinabi ni Pilato sa mga pangulong saserdote at sa mga karamihan, "Wala akong masumpungang kasalanan sa taong ito." At si Herodes na kasama ang kaniyang mga kawal ay inalimura siya at siya'y nilibak at sinuutan siya ng maringal na damit at ipinabalik siya kay Pilato. At nang araw ding yaon ay naging magkaibigan si Herodes at si Pilato, sapagkat dating sila'y nagkakagalit. At tinipon ni Pilato ang mga pangulong saserdote at ang mga pinuno at ang bayan, at sinabi sa kanila, "Dinala ninyo sa akin ang taong ito na gaya ng isang nagpapasama sa bayan. At narito, nang aking siyasatin siya sa harapan ninyo, ay wala akong nasumpungang anumang sala sa taong ito, tungkol sa mga bagay na isinusumbong ninyo laban sa kaniya. Wala, kahit si Herodes man, sapagkat siya'y ipinabalik niyang muli sa atin, at narito, walang anumang karapat-dapat sa kamatayan na ginawa niya."
At si Pilato'y nagsalitang muli sa kanila, sa pagnanais na pawalan si Jesus. At kaniyang sinabi sa kanila na bilang ikatlo, bakit anong masama ang ginawa ng taong ito? Wala akong nasumpungang anumang kadahilanang ipatay sa kanya. Parurusahan ko nga siya at siya'y pawawalan. Datapuwat pinipilit nilang hingin sa malalakas na tinig na siya'y ipako sa krus, at nanaig ang kanilang mga tinig. At hinatulan ni Pilato na gawin ang kanilang hinihingi, at pinawalan niya yaong ibinilanggo dahil sa paghihimagsik at sa pagpatay na siyang kanilang hiningi. Datapuwat ibinigay si Jesus sa kalooban nila. At nang siya'y kanilang dalhin, ay kanilang pinigil ang isang Simong taga-Cyrene na nanggaling sa bukid, at ipinasan sa kaniya ang krus upang dalhin sa likuran ni Jesus. At siya'y sinusundan ng isang makapal na karamihan sa bayan at ng mga babaeng nagiiyakan at nananambitan dahil sa kaniya. Datapuwat paglingon sa kanila ni Jesus ay sinabi, Mga anak na babae ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan, kundi tangisan ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga anak. At dinala rin naman na kasama niya ang dalawang tampalasan upang patayin. At nang dumating sa dakong tinatawag na Bungo, ay kanilang ipinako roon siya sa krus, at ang mga tampalasan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. At sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At sa pagbabahabahagi nila ng kaniyang mga suot, ay kanilang pinagsapalaranan, at nakatayong nanonood ang bayan. At tinutuya naman siya ng mga pinuno na sinasabi, nagligtas siya sa mga iba. Iligtas niya ang kaniyang sarili kung ito ang Kristo ng Diyos, ang hinirang niya. At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi, Hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Datapuwat sumagot ang isa, at pagsaway sa kaniya'y sinabi, Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayunding kaparusahan? At tayo sa katotohanan ay ayon sa katuwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapuwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi niya sa kaniya, Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso.
Ang dalawang kasama ni Hesukristo na napako sa krus ay tulisan at magnanakaw. Kumbaga ito ay mga makasalanan, ngunit ang isa sa kanila ay naligtas at mapupunta sa langit. Ano ang dahilan at ito ay naligtas? Ang sagot ay tanging ang Panginoong Hesukristo lamang ang nakakaalam, sapagkat ayon sa aklat ng Jeremias labing-siyete kung Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kanikaniyang lakad, ayon sa bunga ng kanikaniyang mga gawain. Ayon sa talata, ang Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip at ng puso. Nakikita niya ang ating puso't at isipan. At ayon din sa Juan dos twenty-four. Datapuwat si Jesus sa kaniyang sarili ay hindi rin nagkatiwala sa kanila sapagkat nakikilala niya ang lahat ng mga tao. Nakikilala ni Jesus ang lahat ng mga tao, gaya ng tulisan sa kabila ng siya ay makasalanan, nakitaan siya ng kapakumbaban dahil sinabi niya kay Jesus at sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ayon sa sinabi ng tulisan, nakitaan siya ng kapakumbaban na nakita ni Jesus mula sa puso at isip. Dahil ayon din sa Mateo five tres, mapapalad ang mga mapagpakumbabang loob, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. At ayon pa sa sinabi ng Diyos Roma nine kinse, ako'y maaawa sa aking kinaaawaan, at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kung naligtas man ang tulisan na kasama ni Jesus sa krus dahil iyon sa habag ng Diyos, dahil siya lang ang nakakaalam ng nilalaman ng puso at isipan ng tao, hindi man siya nabautismuhan para malinis ang kasalanan, iyon ay dahil wala ng pagkakataon upang siya ay bautismohan dahil siya ay nakapako sa krus. Tungkol naman sa mga tao na hindi nakapako sa krus at may pagkakataon upang magsisi, ito naman ang utos sa kanila, Gawa dos trenta y otso. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Bukod sa pananampalataya, kailangan ba ng relihiyon?
Ito ay kailangan dahil ito ay itinayo ni Kristo ayon sa Mateo six eighteen. At ano ba ang ibig sabihin ng relihiyon? Ang relihiyon ay nagmula sa salitang Griego na threskeia na naitranslate sa Latin na relihiyon o religare na nangangahulugang mabilis na magtali, magbigkis pabalik o manumbalik na ito ang gusto ng Diyos tayo'y manumbalik. Ayon sa aklat ng Hosea sais uno, magsiparito kayo at tayo'y manumbalik sa Panginoon, sapagkat siya'y lumapa at pagagalingin niya tayo, siya'y nanakit at kaniyang tatapalan tayo.